Meow. Lala. <laughs> Hello. Hello. Cute sa earring. Cute sa earring. Hala, ganahan kita si Bibi sa imuha lang. Ang cute. You're so cutie. You know?
Narabay to iglas ana.
Ay,
Tuganing iring kay namatay na.
Asa man ron?
Namatay na.
Asa rapit namatay?
Dito.
Luoya, oy. Ngano man?
Butudan.
Nabutudan?
Tungod sa init.
Bukog na?
Unsa?
Wala gipakaon siguro to.
Pakaon man to permente. Unsa man?
Tapos,
Minsan, namatay na. Iyang iring kay giagawan na sa iglas.
Kuan man sa kuan.
Ngano kang unsa kay dahilan ato nga namatay?
Ni kuan man katong iyambak man sa kuan kanal.
Eh,
Naman di kanal.
Human?
Na dito. Balay nila dyan.
Laluoya pod sa iring no, namatay no.
Napabaya.
Kani gipakaon ni ninyong iring, gipakaon ninyo ni.
Oo.
Sipat baya na.
Di man buutan man kay siya.
Sipat.
Di buutan kay siya oy, oy, buutan oy.
Nakabuak kay na.
Ito yan dito ah.
Ha?
Nakabuak kay na og plato.
Ay, nakabuak di kag plato. Pila ka buok nabuak nimo?
Isa lang.
O buutan man kay siya naong, wala man ni siya gud kabuak gud.
Wa ko na siya nakabuak.
Wa man gud ni siya nakabuak gud og plato. Tara ni hilak biya siya. Unya yang, diri sa tayang, unya. Nga unsa lagi to yang, anong namatay ang iring? Anak ni niya, mama to. Lo kalu.
Ko ng mama kay dili iglas yang mama.
Ala na oh, mura biya siya gahilak. Nya human?
Buutan man to yang mama.
Diya yang no. Luoya yang no. Naunsa man to siya, nakita na lang ninyo, bukog na.
Wala na.
Wala di mo ka panimaho.
Unsa?
Ming, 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 ming. Ming, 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 diri ka.
Kaon man na permente.
Kani gipakaon ninyo ni.
Pati yung mama.
Nabay ang mama, asa man yung mama ron?
Ambot. Buntis kay ito. Ang mama niya.
Kani laki ni.
Babae.
Laki ni.
Laki na.
Kakute ni mo lang, oy. Meow. Kani siya manukob, manukob nig ilaga yang.
Oh.
Oo. Na sa na dito aw katong daw ulo na man dito taas diri ah.
Unya.
Nabaya to
Kana ba sila?
Kanang iglas kay naman ni anak.
Mao?
Naka ni anak ang Elias.
Nya.
Tapos ang anak ni Mingsan kay giagawan niya. Yahan na tong iring pero nawala na.
Ang kato.
Kuna tiyang oh. Mao pud to.
Ang
Mao po nang gibidyohan ni Tita Karen.
Na
Anak ko na nung minsan.
Anak.
Anak na ni minsan kanang gibidyuhan karon. Ah, anak din na ni minsan. Mama ditong namatay. Diha no. Wa jud, wa siguro to nimo gi kuanan no. Ato bang diri, wa siguro to nimo gi kuanan no. Wa siguro na to ana oh. Wa siguro to nimo gi pakaon yang, wa siguro to gipakaon yang no.
Pagkaon. Pagkaon.
Gipakaon to wala.
Pakaon.
Unya nga na nato man.
Yung matay ikaw na nakabalo.
Ha?
Sa una raman to.
Sa una ra man daw to yang.
Dugay pa kayo na.
Sa una namatay.
Huwag sa una dito
Di ba ikaw to naglubong? Dito.
Papa po.
O, ikaw po.